Isang masayang araw ang nais kong ipaabot sa bawat isa po sa inyo. Pagkatapos ng isang nakakapagod na selebrasyon ng Pasko, isang lalaki ang pagod na pagod at siya'y nakaupo sa tabi ng kanyang Christmas tree habang kanyang sinasariwa ang saya na kanyang naranasan noong araw ng Kapaskuhan. Nakita niya ang isang kahon na kung saan doon nakalagay dati ang mga Christmas cards na kanyang minail sa kanyang mga kaibigan at sa mga kamag-anak. Napansin niya na merong natira na isang Christmas card. Ito po ay kanyang dinampot at kanyang binuksan. At habang kanya itong binabasa, halos siya po ay himatayin. Bakit? Sa kadahilanan na ang nakasulat doon ay ganito: Isang pagbati ang inihahatid ko sa iyo, at upang malaman mo na ang aking regalo ay paparating na sa iyo ngayon. Maligayang Pasko. Akala po ng iba minsan ang Christmas card siya ay nakakatipid. Bumili siya ng isang pakete na naglalaman ng 50 Christmas cards sa murang halaga. 49 ang kanyang na-mail, naiwan ang isa. At nung basahin niya ito, ang nakasaad pala doon, ang Christmas card ay panimula pa lamang na pagbati at meron pa siyang regalo na ibibigay sa kanila. Siya po'y hinimatay. Sabi po ng banal na kasulatan, sa kung paano nga ninyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon, ay magsilakad kayong gayon sa Kanya, na nangaugat at nangatatayo sa Kanya at matibay sa inyong pananampalataya, gaya ng pagkaturo sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Mga kaibigan, nawa po tayo po ay naging tunay na napakasaya at naway naging tunay na naging makabuluhan ang araw ng Pasko sa atin at sa ating mga minamahal sa buhay. Sana po ngayong natapos na po ang panahon ng Kapaskuhan, nawa tayo po ay patuloy na maging masaya, patuloy na maging maaliwalas ang ating mga buhay sapagkat ang Pasko ay pasimula pa lamang. Ano po ang Pasko? Sa wikang Ingles, ito po ay Christmas, na ayon po sa pagbibigay linaw ng iba, Christmas, Christ Mass. Christ ang tagapagligtas, Mas o masa, mga tao. Kaya Christmas ang tagapagligtas ng mga tao.
Kapatid na minamahal o mga kaibigan, pagkatapos po ng Pasko, anong susunod na dapat po natin gawin? Sa panahon po ng Kapaskuhan, ito po'y naglalarawan sa atin na ang pakahulugan ay si Kristong ating tagapagligtas. Sa Mateo Kabanata 1, tinawag ni Emmanuel, God is with us, for He shall save His people from their sin. Siya po ang ating tagapagligtas. Ang ibig sabihin ng Kapaskuhan, ito po ay ang pagliligtas ng Panginoon. Ito'y pasimula pa lamang ng tunay na buhay. Sabi nga po ng ilan, it is just the tip of the iceberg. Na kung saan po, mga minamahal, sa ilalim nito, meron pang mas malalim na pakahulugan. Ano po ang kahulugan na dapat natin gawin pagkatapos ng Pasko? Pagkatapos po ng Pasko, anong susunod nating nararapat na gawin? Ang tunay na dahilan kung bakit ang mga tao po ay pagod na pagod pagkatapos ng Pasko. Ito po ay dahil sa sila'y nakapokus lamang sa tinatawag na pagdiriwang, sa mga paghahanda. Ilan ngayon ang namumroblema na na-overhanda, na yung ibang mga handa nila ay kanila na lamang itong iniutang o di kaya in advance sa kanilang mga sweldo. Kaibigan, hindi po yun ang pakay ng Pasko. Ito po dapat ay makagaan sa atin. Ito po dapat ay panahon ng pagsasama-sama ng pamilya. Ito po ay pag-ibigan, ito'y pag-uunawaan, at ito'y pagpapatawaran. Bakit po malungkot ngayon ang mga iba pagkatapos ng Pasko? Kasi sabi nila, nandiyan po ang mga dapat ayusin, nandyan po yung gulo na dapat isaayos, dumi na dapat linisin, dekorasyon na kung saan dapat isaayos. Alam po ninyo, sa buhay natin, ganun din. Matapos tayong pinatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan, matapos tayong iniugnay muli sa kanyang pamilya, meron tayong dapat ayusin. Una, baka may mga natitira pa mga kasalanan na kailangan hingin ng tawad. May mga bagay-bagay pa sa ating buhay na dapat nating ayusin. May mga bagay na kung saan kinakailangan po na ito ay idugtong, kinakailangan na ito po ay isaayos. Yun po ang dahilan kung bakit lagi ko sinasabi sa aking mga sulat ng panahon ng Kapaskuhan, maging abala po tayo hindi sa pagdiriwang, kundi sa halip sa dahilan ng pagdiriwang. Not only for the season, but the reason for the season. Not only the celebration, but most of all, the celebrant, ang selebrante, ang Panginoon Jesucristo. Maging abala, sabi nga po, sa mga pagdiriwang, subalit mas abala tayo dapat sa dahilan ng pagdiriwang. Para sa siguradong alam mo ang karapat-dapat na paraan ng pagdiriwang, kailangan kilalanin mo sino yung nagdiriwang. Ang araw pagkatapos ng Pasko ay dapat na sa isang nagpapatuloy na paglago ng ating buhay espiritual. Ang araw pagkatapos ng Pasko ay isa pang kabanata ng ating buhay pagpapasalamat.
Ang araw na pagkatapos ng Pasko ay ang simula ng nakararanas o makararanas ng isang mas malalim na relasyon ng pagtitiwala sa ating Panginoon. Kaibigan, pagkatapos ng Pasko, ano ka? Ikaw ba ay pagod na pagod? Ikaw ba ay may pagkalito? Ikaw ba ay may pagkatakot? Sana po, pagkatapos nitong kapaskuhan, tayo po ay excited sapagkat alam natin, higit at mas malalim at mas malawak pa na mga pagpapala at paglilinaw ang gagawin ng Diyos sa atin upang higit na maipakilala sa atin si Kristo na ating Panginoon. Maligayang Pasko! At ang Pasko po nito, nawa ay maging pintuan ng ating pagkaligtas, ng ating pagkatiyak na tayo nga po ay may kapayapaan sa ating Diyos. Muli po, maligayang Pasko.